Napagbigyan na makapagsalita kanina doon sa
Oh, actually, I think yun yung naging tono ng hearing kasi kita naman natin, di ba, tuwing magsasalita yung DPWH at sasagot, lagi niyang pinipigilan. So, ganun din yung ginawa niya sa atin. And, babalikan ko, it reminds me of 2015.
Ma'am, tingin niyo talagang ano, doon sa nangyaring hearing, yun na yung mga mangyayari.
Mukhang dun talaga, ano, this is a replay of the 24 Senate hearings noong 2015.
Ma'am, tinawag pa kayo, hindi daw <laughs> si Lourdes, Marites daw.
Oo nga eh, ginawa niya pa akong marites. Pero sino kaya yung nagmamarites sa amin dalawa? Dahil, di ba ang linaw-linaw, pareho naman tayo marunong magbasa. May nakita na ba kayo dun sa report ng DPWH na 23? Di ba ang layo ng 21 sa 23? So, obvious kung sino yung ano, mali-mali yung sinasabi dun sa hearing kanina.
Ma'am, after this, ma'am, ano, na, mas idea na ba kayo ano yung motivation po ni Sen?
Oo naman, dun sa opening statement pa lang, ang tunog ng hearings, di ba? So, tingnan natin kung tatalunin ba nito yung record na 24 hearings noong 2015.
So how do you feel na parang may ganun treatment sa'yo? How does that
Siyempre, tao lang din naman tayo and parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naaalala ko yung ginawa sa pamilya ko kung paano nila sinira yung pangalan namin.
Something about may kinompare siya about palengke kanina. So, parang naging parang palengke daw po yung exchange. Yung may how do you feel about that comparison?
Ewan ko kung ano ibig sabihin niya ng palengke. Parang dinidemean niya ba yung mga nagtitinda sa palengke na may certain asal yung mga nagtatrabaho sa palengke na hindi katanggap-tanggap? Kasi parang bakit niya sinabi yung palengkera? So, for him, pag nagtatrabaho ka sa palengke, negative <laughs> yung connotation.
Ma'am, anong effect nito, ma'am, sa Senate, sa pagtingin ng publiko sa Senate, and then sa institution po, and then among you, 23 senators na?
I think the mere fact nung pinutok nila yung amount, eh, di ko alam kung ang intention talaga at the end of the day, eh, bahagi din ng intention nila is sirain yung institusyon.
Yung feed daw ng questions sa radio interview.
Ha? Oo nga eh.
Feed ng questions
Pini-feed ka daw sa amin,
Aminin
sa media.
ma'am.
niyo muna, nag-feed daw kayo ng, pinifeed ko daw kayo ng <laughs> questions. Parang ganun ba ako kalakas at kaya ko kayong diktahan lahat? Diba? Na kaya ko pang gawin sa Rappler? <laughs> Cesar Mention.
Ma'am, di niyo po kami napadalhan.
Ha?
Radyo po kami. Hindi niyo po.
Ah, radyo ba kayo? Kayo nga daw yung ano eh.
<laughs>
Parang araw-araw daw ako nagpapa-interview sa radyo, tapos pare-pareho daw yung tanong. Na parang, ha?